Ika-36 na Kabanata, Ang Kapighatian ni Ben Zayb. Nang mabatid ang mga pangyayari at mailawan ang mga katawa-tawang anyo ng mga Diyos-Diyosan, si Ben Zayb na tagapagsiyasat ng limbagan ay patakbong umuwi sa tinutuluyan niyang entraswelo upang sulatin ang isang katangi-tanging lathala sa buong Pilipinas. Aalis na masamang masama ang loob ng general kapag hindi natunghayan ang kanyang mga papuri at ito'y hindi niya ibig mangyari, kaya't iniwan niya ang hapunan at sayawan at naglamay sa pagsulat. Punong-puno ng pagkagulat ang kanyang panimula, pagkamuhi at tila ba gumuho ang daigdig na sinundan ng mga pasaring, ng mga paligoy-ligoy na salaysay at ubos kayang paglalarawan ng general. Ito'y nabuhusan ng sopa sa noo at sa malaking takot ay bumagsak na una ang ulo. Pinuri ni Ben Zayb ang kanyang kaliksihan at pinasasalamatan ng Diyos sa di pagkabali ng buto ng general. Dahil sa magandang paraan ng pagpapahayag, ito'y lumabas na bayani. Inilarawan niyang takot ang magnanakaw, nakilala ang sariling pagkakasala, kaya siya na rin ang nagparusa sa sarili. Isinalaysay niya na dala ng katapangan ang pagkakasuot ni Padre Irene sa ilalim ng mesa roon na paraan sa hangaring maabutan ng magnanakaw. Si Padre Salvi na may hinimatay sa sama ng loob nang makita niyang hindi tumalab ang mga itinuturong aral sa mga Indio. Ang pagkakatigagal at sindak ng ibang panauhin at ng kondesa ay likha ng mga pagtitimpi at kalamigan ng dugo ng mga bayani. Pagkatapos ay inilarawan niya sa kataliwasang anyo ang magnanakaw, sa pagkatakot nito, ang pagkalito, ang pabigla-biglang pagbabago at ang anyong halimaw nito. Ito'y sinundan niya ng mababang pagbatikos at paghingi ng katarungan. Iminungkahi niya ang pagkakaroon ng batas militar at mabibigat na kaparusahan. Sa gayon natapos ang kanyang lathalain at bago mag-umagay ipinadala niya sa pasulatan ng may taglay na kapahintulutan ng tagasuri. Ngunit nang mag-umaga na'y ginising na lamang siya nang ibalik ang papel, kalakip ang kalatas ng patnugot na nagsasabing mahigpit na ipinagbabawal ng general ang paglalathala noon at itinagubiling pabulaanan lahat ng napabalita at sabihing iyo'y palapalagay lamang. Ito'y tinanggap ni Ben Zayb. Uuwi pa naman siya sa Espanya pagkalipas ng 2 buwan. Luhaan ang mga matang hinarap ang kanyang patnugot, ngunit pinagkibitan lamang siya nito ng balikat at sinabing utos iyon ng general. Mahirap nga namang malaman ng mga tao na sila'y napagnakawan ng kung sino habang nasa harapan ng hapag at kumakain. Kahiya-hiya ang karangalan ng inang bayan. Dahil dito'y inutos ng general na huwag nang hanapin ang magnanakaw o ang lampara. Ang gayong paghihirap ni Ben Zayb ay kailangang gantimpalaan. Ang Diyos ng periodismo ay nalugod kay Abraham Ben Zayb. At nang mga sandaling iyon ay dumating ang balitang nilusob ng mga tulisan ng bahay aliwan ng mga praile sa baybayin ng Ilog Pasig. Iyon ang pagkakataon. Kaya pinasalamatan ni Ben Zayb ang kaniyang Diyos. Mahigit 2,000 ang nakuha sa mga tulisan, nasugatang malubha ang isang praile at 2 alila. Nagtanggol ang kura sa pamamagitan ng silya na nagkasira-sira sa kanyang mga kamay.
Sa katuwaan ay tumungo si Ben Zayb sa pook na pinangyarihan at sa daan ay binuo na sa sarili ang pangyayaring ilalathala. Ang mga paglalarawan niya sa General at kay Padre Salvi ay angkop na angkop sa kura at ang anyo naman ng nanloob ay mailalapat niya sa bawat tulisan. Lalawak pa ang balita dahil sa babanggitin niya ang ukol sa pananampalataya, ang pananalib, ang utang ng mga Indio sa mga praile. Gayon na lamang ang kanyang pagkamangha nang si Padre Camorra ang nadatnan niya sa pook na sinadya. Ang kurang ito ay pinadala ng kanyang probinsyal sa bahay-pahingahang iyon bilang kaparusahan sa mga ginawa niya sa Tiani. Gasgas ang isa niyang bisig at may munting sugat sa noo. Aapat ang nanlusob na pawang nakaitak at ang nanakaw ay 50 piso lamang. Hindi totoo, hadlang ni Ben Zayb, hindi mo nalalaman ang iyong sinasabi. At bakit hindi? Hindi ako hangal, punyales. Tiyak na marami ang magnanakaw kaysa sa sinabi ninyo. Natalo sila. Para kay Ben Zayb ay hindi dapat masira ang kanyang naisulat at kung maaari nga'y palakihin ito. Isang nakatatakot na balita ang namagitan sa kanilang pagtatalo. May mahalagang bagay na ipinagtapat ang mga tulisan. Isa sa mga tauhan ni Matanglawin ang tumipan sa kanila sa Santa Mesa upang sumama sa pangkat na manloloob sa kumbento at sa mga bahay ng mayayaman. Ang mamumuno sa kanila ay isang Kastilang mataas, kayumanggi, maputi ang buhok. At iyan daw ay utos ng general sa kanyang kaibigan. Tiniyak pa na sila'y tutulungan ng mga kawal at ng ilang rehimyento. Patawarin ng mga tulisan at ang ikatlong bahagi na makukulimbat ay ibibigay sa kanila. Isang putok ng kanyon ang palatandaan, ngunit wala naman silang narinig, kaya't inakala nilang sila'y nalinlang ng Kastila. Umuwi ang iba at ang iba'y nagbalik sa kabundukan. Silang mga nadakip ay nagpasyang manloob sa bahay pahingahan ng mga praile. May mga palatandaan ni Simon, ang Kastilang inilalarawan ng mga tulisan, bagay na itinuturing na di kapani-paniwala, kaya pinahirapan ng gayon na lamang ang mga ito. Datapwat ang pagkawala ng mag-aalahas at ang pagkakatagpo ng kanyang bahay sa eskolta na maraming punlo at sako-sakong pulbura ay parang nagpapatotoo sa sinabi ng nadakip at nagsimulang lumaganap ang bulong-bulungan at mga hinala. Kinahapunan, si Ben Zayb na nasasandatahang mabuti ay dumalaw kay Don Custodio. Dinatnan niya itong abalang-abalang gumagawa ng isang panukalang laban sa mag-aalahas na Amerikano. Marahan siyang binulungan ng Don. Totoo ba? Natatakot na tanong ni Ben Zayb habang kinakapa ang kanyang revolver. At kahit saan matagpuan. At tinapos ang pangungusap sa makabuluhang kumpas ng kamay na ang kahulugan ay babarilin. Nagsanyasan silang dalawa. Kung matatagpuan siya. At tinapos ng Don ang sagot sa pagkumpas ng kanyang kamay. Paano ang mga brilyante? Tanong ni Ben Zayb. Sinagot niya si Ben Zayb ng isa ring hudyat, napakalapad ng mga ngiti sa kanyang mga labi.
Ika-37 Kabanata, Ang Hiwaga. Mabilis ding kumalat ang bulong-bulungan bagamat pinakalilihim-lihim na mabuti. Ngayoy ibang-iba na ang mga bulungan at marami nang kulang. Iyan ang paksa ng usapan sa bahay ng mga Orenda, isang mayamang mag-aalahas na taga Santa Cruz. Ang maraming kaibigan ng pamilyang ito'y walang hinarap kundi ang kanilang nakagawiang paglalaro ng tresyete at sungka. Saglit na kinalimutan ang pagtugtog ng piano. At labis naman ang pagkainis ni Tinay, bunso sa mga dalaga ng mga Orenda sapagkat walang makalaro ng sungka. Hindi niya malaman kung bakit ang panloloob, paghihimagsik at bayong-bayong na pulbura ang pinag-uusapan gayong kay ganda ng mga sigay sa sungkaan. Pati si Isagani na laging nakikipagsungka sa kanya kapag dumadalaw at nagpapadaya pa ay ayaw makipaglaro sa kanya. Matamang nakikinig sa mga dumadalaw at nakikinig din sa isinasalaysay ng platerong si Chichoy. Maging si Momoy na nobyo ni Sensya, nakatatandang ate ni Tinay, ay umalis sa durungawang siyang palipasan ng matatamis na sandali nilang magkatipan tuwing gabi. Nakikinig din si Kapitana Loleng, kaya't di niya masulatan ang kanyang libro ng mga kwenta. Ang asawa niyang si Domingo o si Kapitan Toringoy na walang alam kundi magpasarap sa buhay samantalang ang buong pamilya niya ang naghahanap buhay ay nakikinig lamang sa mga nakatatakot na balita ni Chichoy. Si Chichoy ang nagdala ng balita nang may ipinagawang hikaw si Don Timoteo para kay Paulita. Nang ginibaraw ang kioskong kinakainan ng mga Diyos-Diyosan, may mga nakuhang sako-sakong pulbura sa ilalim ng sahig, sa bubungan, sa ilalim ng mga upuan at sa lahat ng sulok. At sino naglagay ng mga pulbura? Tanong ni Kapitana Loleng. Nang hilakbot si Momoy, siya'y dumalo sa kasalan at umupong malapit sa kiosko. Hindi nila maipaliwanag, ani Chichoy. Ayon kay Ginoong Pasta ay maaaring isang kaaway ni Don Timoteo o isang kaagaw ni Juanito. Napalingon ang mga dalagang Orenda kay Isagani na napangiti naman at di umimik. Magtago kayo, baka kayo mapagbintangan, wika ni Kapitana Loleng. Si Isagani ay pamuling nangiti. Hindi malaman ni Don Timoteo kung sino ang may kagagawan, patuloy ni Chichoy. Siya lamang at ang kaibigan niyang si Simon ang namahala sa mga gawain sa bahay. Dumating ang tenyente ng Gwardiya Sibil at pagkatapos na mapagsabihan ng lahat na ipaglihim ay pinaalis ako. Umuwi akong litong-lito. Naisip kong kung may isang titis na mula sa isang sigarilyong nahulog o kaya'y sumabog ang lampara, sa mga sandaling ito'y wala tayong general, ni Arsobispo, ni Kawani, tiyak na lahat sila roon ay patay na. Mariosep, pabulalas na wika ni Kapitana Loleng, lahat pa naman ng mga may utang sa akin ay nangaroon at may isa pa tayong bahay na malapit doon. Sino nga kaya? Ang mga praile kaya? Ang Chinong si Quiroga? Si Makaraig? Si Kapitan Toringoy ay umubo sa mga salitang iyon. Si Chichoy ay muling umiling na nakangiti. Ang mag-aalahas na si Simon. Si Simon?
Isang katahimikan ang sumunod sa mga salitang iyon. Si Simon na tagapayo ng Kapitan General. Si Simon na binilhan nila ng mga alahas. Siya na mabait sa mga dalagang Orenda. Mahirap paniwalaan. Hindi ba't dumalo rin siya sa piging? Tanong ni Sensya. Naroroon nga, at ngayon ko lamang naisip. Wika ni Momoy, na iniwan niya ang bahay ng mga sandaling kami maghahapunan na lamang upang kunin ang handog niya sa bagong kasal. Ginawa lamang niya iyon upang matupad ang kanyang mga balak. Ngunit siya'y kaibigan ng general at kasosyo ni Don Timoteo. Ah, ngayon ko lamang nalaman, wika ni Sensya. Ang alin? Natama si Chatentay na si Simon ang demonyo na kabili ng mga kaluluwa ng lahat ng Kastila. Di mapalagay si Kapitana Loleng na laging tinitingnan ang mga hiyas na baka maging baga. Hinubad naman ni Kapitan Toringoy ang kanyang singsing na galing kay Simon. Nawala si Simon nang di nakapag-iwan man lamang ng bakas, ani Chichoy. Pinaghahanap siya ng mga gwardiya sibil. Oo nga, wika ni Sensya, hahanapin nila ang demonyo. Ngayon lamang naliwanagan ng maraming bagay at naalala ni Binday, isa sa mga dalaga ng Orenda, na nakakita siya ng bughaw na ningas sa bahay ng mag-aalahas nang silang mag-ina ay naparoon upang bumili ng mga hiyas. Matamang nakikinig si Isagani, ngunit walang sinabing anuman. Kaya pala kagabi, bulong ni Momoy. Nagkagulo kagabi habang kami maghahapunan. Ang lampara sa mesa ng general ay namatay at may nagsabing isang di kilalang tao ang nagnakaw ng lamparang iyong handog ni Simon. Isang magnanakaw. Tauhan kaya ng kamay na itim? Tumindig si Isagani, lumakad-lakad. Hindi ba nahuli? Tumalon sa ilog at walang nakakakilala sa kanya. May nagbabalitang isa raw Kastila at may nagsasabi namang Chino at ang iba'y Indio. Ang lamparang iyon ang magpapasabog ng buong bahay, patuloy ni Chichoy. Nangatal na muli si Momoy, ngunit nagtapang-tapangan ng mahalatang napupuna siya ni Sensya. Sayang, ani Momoy. Kundi sa magnanakaw na iyon, sana'y nangamatay na lahat. Gulilat na napatingin sa kanya ang mga babae at umanyong aalis si Kapitan Toringoy. Lumapit si Momoy kay Isagani. Kailan may hindi mabuti ang kumuha ng hindi sariling ari, ang matalinghagang wika ni Isagani. Kung nalalaman lamang ng magnanakaw kung ano ang layunin at nakapag-isip muna, tiyak na hindi niya gagawin ng gayon at pantayan o bayaran man ng kahit gaano'y hindi ako lalagay sa kalagayan niya. Dugtong pa ng binata. At nagpatuloy sila sa pagkukuro-kuro at pagpapalapalagay. Makaraan ng isang oras ay nagpaalam na si Isagani sa mag-anak na Orenda upang umuwi sa lalawigan at manirahan na habang buhay sa piling ng kanyang amain. Ika-38 Kabanata, Ang Kasawian.
Si Matanglawin ang kilabot ng Luzon. Biglaan ang kanyang pagsalakay at sa panahong di inaasahan ng lahat. Sinunog niya ang isang kabyawan sa Batangas, nanira ng mga pananim, pinatay ang hukom pamayapa sa Tiani, nilooban ang isang bayan sa Cavite, at sinamsam ang mga sandata sa tribunal. Mula sa Tayabas hanggang sa Pangasinan at maging sa timog ng Albay at Hilagang Cagayan ay napabantog ang kanyang pangalan sa pandarambong o pagnanakaw. Dahil sa inalisan ng mga sandata ang bayan-bayan gawa ng kakulangan ng tiwala sa pamahalaan ay madali niyang nasasalakay ang mga ito. Hindi pansin ni Matanglawin ang mga mahigpit na kautusan laban sa mga tulisan. Nagsisialis sa bukid ang mga magsasaka kapag nilalapitan niya. Ang napapahirapan ng pamahalaan ay ang mga taong taganayong tumututol sa kautusan o nakikipagkasundo sa kanya. Ipinatatapon o ipinapapatay sila ng pamahalaan. Ito ang dahilan kung bakit marami ang sumasailalim sa kapangyarihan ni Matanglawin. Dahil sa ganitong nakatatakot na kalagayan, unti-unting nanghina ang pangangalakal hanggang sa tuluyan na ngang namatay. Natatakot maglakbay ang mga mamamayan, samantalang pinagtataguan ng mahihirap ang mga gwardiya sibil na dahil sa kawalan ng kakayahan ay dinarakip ang unang taong mapaghihinalaan upang ipakita sa bayan ang kanilang kalakasan. Isang tanghali, 6 o 7 pinaghihinalaan ang nakagapos na lumalakad sa isang daan, namamaybay sa isang bundok, dala-dala ng 10 o 12 sibil na sandatahan. Nangingislap ang mga sandata sa tama ng araw at nagiinit pati na ang kanyon ng baril. Dahil sa walang takip sa ulo, walang sapin sa paa, at sa katindihan ng sikat ng araw, hirap na hirap ang mga nanlilimahid na bilanggo. Kapag ang isa ay nadapa sa kawalan ng lakas, pilit siyang pinatitindig sa pamamagitan ng palo. Sa ganyan sila nagpatuloy sa paglalakad. Uhaw na uhaw, ipinagtutulakan na kasabay ang panlalait at hagupit ng mga gwardiya sibil. "Sulong mga duwag! Lakad!" Sigaw ng isa sa wikang Kastila na pinalalaki pa ang tinig. Isa sa mga armado ang napapairap sa nakikitang mga kalupitang iyon. Tahimik siyang lumalakad, nakakunot ang noo tanda ng sama ng loob. Pagalit siyang sumigaw sa kasama nang makitang bukod sa pamamalo ng sanga ng kahoy ay naninipa pa ng bilanggo kung ito'y nabubuwal. "Hoy, Mautang! Maaari bang palakarin mo sila ng payapa?" Takang-takang napalingon at nagtanong si Mautang. "Ano bang mayroon sa'yo, Carolino?" "Sa akin wala, ngunit ako'y naaawa sa kanila. Sila'y mga tao rin katulad natin." "Ah, bago ka pa nga. Ano ba ang ginagawa ninyo sa mga bihag ng digmaan?" "Aba, kung may mabuti kaming magagawa ay ginagawa namin," ani Carolino. "Mangyari mga kaaway iyon at lumalaban, samantalang ito'y mga kalahi natin." Tugod ni Mautang at pagkatapos ay bumulong kay Carolino. "Napakatanga mo. Kaya ako ginawa iyon ay upang lumaban o makaisip na tumakas. At kung magkagayoy, pung!
Hindi tumugon si Carolino. Ang isa sa mga nakagapos ay nakiusap na tumigil sandali dahil sa isang pangangailangan. Mapanganib ang lugar na ito! Sulong! Lakad! Utos ng kabo habang tinitingnan ang kapaligiran. Sulong! Lakad! Ulit ni Mautang na pinadaplisan ng pamalo. Malapit ka pa kaysa Kastila! Anang bilanggo. Muling pinalo ito at kasabay ng palong iyon ang pag-alingawngaw ng isang putok. Nabitiwan ni Mautang ang baril, bahagyang umikot na tutop ang dibdib at pagkatapos ay dahan-dahang bumagsak. Tigil! Marahas na utos ng kabong namumutla. Tumigil at nagbasid ang mga gwardiya sibil. Sa isang kasulakan sa itaas ay nakita nila ang bahagyang paglabas ng usok. Isa pang putok ang umalingawngaw. Tinamaan ng kabo sa hita kaya't galit na galit na nag-utos na gumanti ng putok. Ang mga nakagapos ay takot na takot na nagsidapa. Nagsimula ang pagpapalitan ng putok, ngunit mapaghahalata ang kakaunti lamang ang kalaban dahil sa kadalangan ng ganti. Ngunit nakalalamang ang mga ito sa mga gwardiya sibil dahil sa sila'y nakakanlong. Natakot ang mga gwardiya sibil dahil hindi nila nakikita ang mga kalaban na nasa likod ng mga batuhan. Ibig na nilang umurong. Sige, Carolino, ipakita mo ngayon ang kagalingan mong tumudla! Siya namang pagtayo ng isang lalaki sa itaas ng malapad na bato, sumesen niya sa pamamagitan ng baril. Barilin mo! Utos ng kabo. Tatlong gwardiya sibil ang sumunod sa utos, ngunit nakatayo pa rin ang lalaking sumisigaw ng di nila nauunawaan. Napahinto si Carolino na parang namumukhaan ng lalaking iyon na nababalot ng liwanag ng araw. Ngunit binantaan siya ng kabo at pinaputukan niya. Umikot ang lalaki, kasabay ang sigaw ng nakatutulig sa kanya. Kasunod noon ay narinig nila ang parang panakbuhan mula sa gubat. Sa gayon, ang mga gwardiya sibil ay lumusob na tila wala ng kalaban, ngunit isa pang lalaki ang lumabas mula sa batuhan. May kinukumpas na sibat. Pinaputukan iyon ng mga sibil at ang lalaki unti-unting bumagsak ng pasubsob sa bato. Mabilis na sumunod ang mga gwardiya sibil at humanda sa isang pangatawan ng paglalaban. Si Carolino lamang ang tila nanghihina at iniisip ang sigaw ng taong napatay ng punlo ng kanyang baril. Ang naunang gwardiya sibil ay siyang nakakita sa isang matandang naghihingalo at nakandusay sa bato, sinaksak ng bayoneta sa katawan, ngunit hindi man lamang kumurap sa pagkakatitig kay Carolino at may itinuro sa likod ng bato. Nang lingunin ng mga sundalo si Carolino ay namumutla, nakatigagal at nag-iisip. Nakilala ni Carolino ang kanyang ingkong na si Tandang Selo na sa dahilang hindi makapagsalita ay nagpahiwatig sa kanya sa pamamagitan ng naghihingalong mata na isang buhay na punong-puno ng pagpapakasakit. Ika-39 na Kabanata, Ang Katapusan. Naglilibang si Padre Florentino sa pamamagitan ng pagtugtog ng malulungkot na tugtugin sa kanyang armonium. Kaaalis pa lamang noon ng kanyang kaibigang si Don Tiburcio de Espadaña upang makaiwas sa pag-uusig ng kanyang asawa.
Nang umagang iyon ay tumanggap siya ng isang liham na galing sa tenyente ng Guardia Civil at napagkamalang si Don Tiburcio na siya ang tinutukoy. "Sunugin ninyo ang sulat!" At noon di hindi siya napigilan ni Padre Florentino sa kabila ng paliwanag na hindi siya kundi si Simon iyon, na 2 araw pa lamang nakararating na sugatan, pinag-uusig at nakiusap na siya'y patuloyin. Tiyak na tiyak ni Padre Florentino na si Simon ang Kastilang hinahanap. Dumating itong duguan na pasan ng kanyang maleta at patang-pata. Tinanggap ito ng mabait na pari nang walang tanong-tanong dahil sa hindi pa nito nababalitaan ang nangyari sa Maynila. Sila'y nahihiwagaan sa gayong kalagayan. Inisip niyang pinaghihigantihan si Simon ng mga kalaban ng mga inapi sapagkat umalis na ang general, ngunit nagkahinala siya na ang mga sugat na iyon ay sa pagtakas sa mga may kapangyarihan. Lalo pang tumibay ang hinala niyang ito nang siya'y tumanggap ng telegrama at mahigpit na tumutol si Simon na magpagamot sa doktor ng punong lalawigan. Sumang-ayon si Simon na siya'y pangalagaan ni Don Tiburcio, ngunit kulang siya ng tiwala rito. Naging suliranin tuloy kung ano ang nararapat niyang gawin pagdating ng mga sibil na huhuli. Tumigil si Padre Florentino sa pagtugtog at lumapit sa durungawan upang pagmasdan ang dagat at upang isipin kung ano ang kahulugan ng malungkot na pakutyang ngiting isinalubong ni Simon sa balitang siya'y huhulihin at isa pang higit na malungkot at lalong nakatutuyang ngiti nang malamang sa 8 pa ng gabi darating. Ngayoy ayon nang isipin ni Padre Florentino ang di mainam na pakikitungo sa kanya ni Simon may 2 buwan ang nakararaan nang makiusap siya rito ukol sa pagkakapiit ni Isagani at ang ginawa nitong mapabilis ang pag-aasawa ni Paulita na naging dahilan ng paglayo ni Isagani sa kanyang kapwa. Nilimot na ni Padre Florentino ang lahat. Ang tangi niyang inaalala ngayon ay ang kaligtasan nito at ang tungkulin niya bilang may-ari ng bahay. Nasa ganito siyang pagdidili-dili nang lumapit ang isang utusan at sinabing ibig siyang makausap ng may sakit. Lumapit ang pari sa kama ng may sakit at magiliw na nagtanong, "Nahihirapan po ba kayo, Ginoong Simon?" "Bahagya po. Ngunit matatapos na ang paghihirap ko sa loob ng ilang sandali. Ngunit anong ginawa ninyo? Diyos ko! Anong inyong ininom?" Inunat ang kamay sa kinilalagyan ng botelya. "Ang nagawa ko ay nagawa na. Hindi ako dapat mahuling buhay ninuman. Maaaring makakuha ang aking lihim. Huwag kayong mabahala. Huwag kayong malito. Wala nang magagawa pa. Makinig kayo. Malapit nang gumabi at hindi dapat mag-aksaya ng panahon. Kailangang ipagtapat ko sa inyo ang aking lihim. Nasa kabuhayan, pasanin. Nais kong ipaliwanag ninyo sa akin ang isang pag-aalinlangan. Kayong malaki ang paniniwala sa Diyos. Sabihin ninyo sa akin kung may isang Diyos."
Ngunit kailangan ninyong lunasan ang lason, Ginoong Simon. Mayroon ako ritong pangontra. Humanap ang pari ng isang botelya hanggang si Simon ay yamot na sumigaw at sinabing huwag nang mag-aksaya ng panahon ng pari. Litong napaluhod ang pari sa paanan ni Kristo at pagkatapos ay tumindig, inilapit ang isang silyon sa dakong ulunan ng may sakit at humandang makinig. Napaurong ang pari ng buong pagkasindak nang ibulong ni Simon ang tunay niyang pangalan, ngunit madaling nakapagpigil at humandang makinig. Isinalaysay ni Simon ang mga pangyayari sa kanyang buhay, may 13 taon na ngayon ang nakararaan, nang siya'y magbalik mula sa Europa na punong-puno ng pag-asa at magagandang pangarap, upang pakasal sa isang dalagang inibig at inilaan ang buhay sa paggawa ng kabutihan. Ngunit isang mahiwagang kamay ang nagtulak sa kanya sa isang sigalot na likha ng kanyang mga kaaway. Nawala sa kanya ang lahat: pangalan, yaman, pag-ibig, kinabukasan, kalayaan, at kaya lamang naligtas sa tiyak na kamatayan ay dahil sa kagitingan ng isang kaibigan. Isinumpa niyang maghihiganti, kaya taglay ang kayamanan ng mga magulang na nakabaon sa isang gubat. Nagtungo siya sa ibang lupain at pinagbuti ang pangangalakal. Nakilahok sa himagsikan sa Cuba at tumulong sa magkabilang pangkat ng naghihimagsik na kapwa niya pinakinabangan. Doon niya nakilala ang general na nooy komandante at naging kakilala niya dahil sa pangungutang sa kanya. Naging kaibigan niya nang mabatid niya ang isang kataksilang ginawa nito. Sa tulong ng kanyang salapi ay natulungan niya ang general na madestino rito sa Pilipinas at ginawang bulag na kasangkapan sa paggawa ng kasamaan. Naging mahaba at mabigat ang pangungumpisal. Gabi na nang tumindig ang pari na basang-basa ng pawis at nag-isip. Ginoong Simon, patawarin kayo ng Diyos. Nakita niya ang inyong mga pagtitiis at pinahihintulutan niyang matagpuan ninyo ang kaparusahan ng inyong mga sala. Ito'y sa pamamagitan ng pagtatamo sa kamatayan sa kamay rin ng mga sinulsulan ninyo. Dito'y makikita natin ang kanyang walang hanggang awa. Isa-isa niyang sinira ang inyong mga paraan. Una ang pagkamatay ni Maria Clara. Makaraan niyon ay ang paraang mahiwaga. Sundin natin ang kanyang kalooban. Hindi sumang-ayon si Simon sa sinabi ng pari. Gayon pala'y bakit niya ipinagkait sa akin ang tulong? Ani ang hirap na sa pagsasalita. Ipinaunawa naman ng pari na si Simon ay gumamit ng kaparaanang hindi niya pinahihintulutan na kung lalaya ang bayan ay hindi sa masamang kaparaanan. Isang Diyos na makatarungan, Ginoong Simon. Isang Diyos na nagpaparusa sa ating kawalan ng pananalig, sa ating masasamang hilig at di gaanong pagpapahalaga sa kabutihan. Ipinagpatuloy ni Padre Florentino ang pagpapaliwanag at pangangaral at sa wakas ay sinabi, Ginoong Simon, samantalang hindi pa handa ang bayan, samantalang nakikipaglaban sa pamamagitan ng daya at lakas na hindi lubos na nalalaman ang kanyang gagawin, mabuti pa ngang siya'y mabigo. Bakit kailangang ibigay ang asawa sa lalaki kung hindi niya ito minamahal ng lubos at hindi siya handang magpakasakit alang-alang sa asawa?
Naramdaman ni Padre Florentino na pinigilan ng may sakit ang kanyang kamay at pinisil. Hinintay niya itong magsalita, ngunit nakaramdam lamang siya ng lalong mahigpit na pagkakapisil. Nakarinig ng buntong hininga at pagkatapos ay naghari ang ganap na katahimikan. Naramdaman niya ang pangingilid ng luha sa kanyang mga mata, kaya tumindig at lumapit sa durungawan upang tanawin ang kalawakan ng dagat. Pinukaw siya ng ilang mahinahong katok sa pinto. Iyon ay ang alilang nagtatanong kung kailangan ng ilaw sa silid. Nang lumapit ang pari sa may sakit, patay na ito. Lumuhod siya at nanalangin. Pinagmasdan niya ang bangkay sa kanyang pagtindig at sa mukha'y nasinag ang matinding kalungkutan, ang sakit ng isang buhay na walang halagang dala hanggang kamatayan. Nangilabot ang matanda at bumulong. Kaawaan nawa ng Diyos ang mga nagligaw sa kanya sa landas. Habang nagdarasal ng patungkol sa namatay ang mga alilang tinawag niya, kinuha ni Padre Florentino ang kahang bakal na kilalalagyan ng kayamanan ni Simon. Pagkatapos ay pumanaog siya upang tunguhin ang banging madalas na inuupuan ni Isagani sa pagmamasid sa kailaliman ng dagat. Tumingin si Padre Florentino sa dako ng kanyang paanan. Nakita niya ang paghampas sa batuhan ng maitim na alon ng dagat Pasipiko. Nag-iisa siya. Nagtatapos sa malayo na tila isang ulap ang ulilang baybayin. Pinapawing unti-unti ng buwan hanggang sa makiisa sa lalong malayong dakong abot ng tanaw. Sa gayo inihagis ng pari ang maleta sa tulong ng kanyang malalakas na bisig. Nakita ng matanda ang alimbukay ng tubig. Nakarinig ng isang bulwak at naghilom ang tubig matapos kunin ang malaking kayamanan. Sandali siyang naghintay upang masdan kung iluluwa iyon ng tubig, ngunit patuloy sa pag-alon ng dagat na parang walang naghulog sa kanyang pusod kundi isang munting bato lamang. Itago ka nawa ng kalikasan sa kailaliman, nakasama ng mga korales at mga perlas. Kung sa isang banal at matayog na layon ay kakailanganin ka ng mga tao, pahihintulutan ka ng Diyos na makuha sa sinapupunan ng mga alon. Samantalang naririyan, hindi mo ililiko ang katwiran at hindi ka mag-uudyok ng kasakiman.